Mahangin. Snow. Pero ano lang to eh, kung baga sa rain, rain shower. Pero snow guys, malamig pa rin kaya nakasombrero ako oh. Kasi yung snow tumatama sa ano ko, sa ulo. So nandito tayo sa may plaza. Ito ay malapit lang sa ano, ito yung Dixon Road dito. Yan. Dixon Road, then may hotel doon, yung Sheraton, nandun, no? Then katabi niyan, yan yung uh, Montana. Yes, Montana Restaurant. So meron siyang, uh, kung pwede kayong bumaba, kumain sa malapit lang. So yung hotel na yan, malapit din sa airport. So mga less than ten minutes driving, siguro five to six minutes lang. So ito yung uh, sa harapan ko, uh, ito yung Boston Pizza. Yan. So yung nasa harap guys, uh, wala siyang function. So ibig sabihin, uh, for lease yan, yung building na yan. Okay. Dito ay malaki yung plaza nila. Kung gusto nyo mag-hangout sa gabi, mag-inom-inom or mag-inom, ah, mag-inom-inom. So kumain, yeah, dito na kayo pupunta. Yan. So doon meron Jack Astor. Yeah, then uh, sa kabila niyan, yung Crowne Plaza Hotel. So ngayon hindi pa sila bukas dahil uh, wala pang eleven eh, siguro twelve. So ayan na naman yung kamay ko. <laughs> Lumalamig. Anyway, supposed to be, kasi spring na ngayon, ah, ano na, dapat ano na, yung uh, mainit. Pero I think ito na yung last kasi kahapon nag-snow. Then, so next week niyan, maganda na rin yung mga uh, panahon. Oh, yan yung Crowne Plaza. So, couple years, nag-work ako dyan. So, maganda talaga sa loob. Yan, kung balak nyo rin mag-stay dyan. So, malapit lang sa airport. Okay guys, so nandito tayo sa may uh, arrival ng ano, dito sa may uh, Toronto Pearson Airport. Yeah, so ito na yung ano dito. So dito kasi bawal kang mag ano, mag-stay ng matagal. Yeah, so yan yung mga pag may sinusundo kayo, kahit dito lang kayo. Yeah, so meron mga security doon na nagano, tumitingin. So bawal talaga dito guys. Yeah, so titingnan na lang natin yung yan, well managed talaga yung ano airport dito. Anyway guys, yun lang kasi parating na yung guard dito. Bawal kasi mag-park talaga dito ng matagal kung wala kang sinusundo. Ayan, ayan oh, nasa parating ko na. Yeah.
So, yan na yung plane. Yeah. Galing na yun ng airport, guys. So, ayan, nandito ako sa may uh, burger, ano ba yan? Fresh Burger. So, ito rin isa rin sa mga kainan na uh, pag uh, gusto nyong kumain. Malapit din sa airport to. So, anyway, uh, babalik na tayo. So, ituturo ko lang sa inyo habang nagda-drive tayo kung ano yung mga hotel na madadaanan natin. So, okay, let's go guys. Umu ano pa, yung snow, oh. Okay. Yeah, so dito ay across the road lang yung hotel, yung Four Points Hotel. Yan yung nasa likod ko, makikita nyo yung uh, mga eroplano dyan na, na lumilipad. Yeah, pero kung wala naman kayong malalaking bagahe, pwede nyo nang lakarin, bitbitin nyo lang yung mga karga nyo, kung dalawa lang. So mga three minutes lang, lakarin nyo, nandiyan na yung hotel, yung Four Points. So balik na naman tayo sa pinanggalingan natin kanina guys, yung kaumpisa pa lang ng video doon sa may Crowne Plaza Hotel. So lingid sa kaalaman nyo, way back ten years ago, uh, dito kasi ako nag-work. Bali under ako ng isang business cleaning company, ako yung subcontractor. So bali apat na hotel ang nadadaanan kong pinagtatrabuhan noon. So isa na yung Four Points. Pangalawa ngayon yung uh, dadaanan natin, ito yung uh, I think Holiday Inn, and then after that yung uh, Westin Hotel. Then pangatlo yung Crowne Plaza nga. So ngayon tinatahak natin itong uh, kahabaan ng airport, Airport Road, then ang sunod nito ay Dixon Road hanggang ano to, ang dulo nito sa may Lawrence Avenue, Lawrence West. So yun kasi ang boundary. So dito sa airport, marami pa ring mga maliliit na hotel dito. So although hindi ko na saulado lahat, yung mga sasabihin ko ngayon sa inyo, yung mga malalaking kilala ng hotel na marami ring mga branches sa iba-ibang lugar. Although kahit saang uh, lupalop ng mundo, meron to, pagkakaalam ko. So anyway guys, uh, tuloy-tuloy tayo. So pag nakita ko yung hotel, uh, tsaka sasabihin ko sa inyo. Yeah, ito naman sa left ko ay uh, ito yung Hilton Hotel guys. Yeah, so meron din silang parking. Ayan, may entrance dyan. Yeah. So kasunod niyan, yun yung Holiday Inn.
I think meron din sa atin yan, ah, worldwide yan eh. Yeah. So, it yeah, so iyan yung Westin Hotel na malapit din sa airport. Meron din silang Embassy Suite. Kasunod yan. Yan oh, nakita nyo sa ano. Then sa right side ko. So, tika guys, pause muna natin kasi medyo mabilis yung takbo natin. So, ito yung Double Tree. Yeah, so alam ko meron din yata to sa downtown. So, ito yung uh, malapit sa uh, airport. Then, yan, yung sunod naman. Yeah, so itong Marriott guys, meron din silang branch dun sa may uh, downtown. Meron dito sa Niagara. Alam ko napakaraming branch to, hindi lang hindi lang dito sa Canada. So ito, malapit sa airport. Yeah. So magaganda yung mga hotel nila dito guys. Yeah, then uh, hindi pa kayo matraffic. Although meron namang mga kainan kung gusto nyo. So may mga restaurant nga, yun nga kanina, yung Boston, Jack Astor, yan yung Crowne Plaza. Hindi lang tayo umiikot kanina. So pababa, ito na yung last na pinakamalapit. Delta Hotels. Yeah, so may parking sila yon, ang laki. Yeah. So anyway, ito yung the Toronto Congress Centre. Yan. Then may gasoline station. And meron ding Harvey's. Oh, mahilig kayo sa mga burger. Yan. Ano pang meron dyan? Uh, yan, tingnan nyo kasi Subway. Yeah, Makimo. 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 Yeah. So anyway, yun lang guys. Yun lang yung mga, oh, meron pang restaurant dito. Oh, the Collision Express. Uh, pagkain ba yan? Yan. Yan, makikita nyo. Basahin nyo na lang. Yan na yung four oh one. Papuntang, uh, papuntang west. Yeah.